Hello mga person, nandito tayo para mag-clear ng ating ano. Huwag mo sabihin Titan yan. Hala be, Titan be. Sino may lagay niyan? Sasapakan ko talaga ulo ang naglagay niyan be. Hala be, sayang naman be. Naku, ganda pa naman nito. Char, ano, gagawa pa ako ng circle dyan? Ew. For the clean naman, alam ko, apat to na Titan. So, puntahan natin sa bahay, baka meron pa. Dami oh, tatlo. So, punta natin sa bahay, baka meron. Clear naman, wala namang Titan. Dito lang talaga sa labas, nagkalat yung Titan. Dito pa talaga, be? Hello, be? Paano na to, be? May Titan. So, meron naman akong axe. Huwag na tayo magpaangang-angan pa. Meron naman akong axe. Let's go. Mine na natin to ngayon. Let's go. Ano ba to? Bubunutan? Kasi ako pa yung napili. Sasapakan ko talaga ulo nun, be. I'm sure. Sasapakan ko ulo nun. Ano ba yan? May naglagay ng Titan. Ayaw pa ano. So, for the clean naman si Ferson ngayon. My God. Be, tignan ko nga saan yung alaga ko. Oh, nandyan lang pala alaga ko. Baka may gusto yung nag-ano sa akin ito. Char! Wala ha. Wala akong sinasabi. Ay, dami pa pala. Meron pa ba? Ang dami naman ng Titan. Wait lang, lagay ko lang to sa chest. Sasapakan ko talaga ulo nun, be. Papapulis ko din. Char, hindi ako magpapapulis, no. Wala nga akong number sa pulis. Hingi lang, 911. Char. So, sasapakan ko talaga ulo nun. Sino nag-ano doon? Wala na akong choice kundi magsapak, diba? Wala akong choice.